So ayan, gusto kong ibahagi sa inyo ang before and after ng ating paggawa dito ng garden. So yan ang ating area kung saan gagawa tayo dito ng garden na surrounded na ito ng fence, pero dahil sa ayan, simento na ito eh, at matibay na rin. Isa pa naman sa gusto natin gawin ay ang ayan. Ito ang mga latest na tinanim last year. Ito, three, three years ago na ito eh. Ayan. Before and after ng ating pag-garden. Gawa tayo ng ayan, diba? May fence na rin yan. Ito pala sana gusto kong buhayin. Oh. Sige lang. Magbe-before and after tayo dito sa ating gardening. Ayan. Daming yun, hindi nakuha. Ah, pwede pa to. Dami ah. Yan ah, dami na niyog sa baba ah. Bayabas from Taiwan din to eh. May bunga. Yan oh. Ay, maraming bunga. Malaki at mataas. Tapos ang dragon fruits natin na tinanim dati. Ah, may buhay pa rin. Pero hindi lumago.
So, ayan ang ating bahay kubo, oh. Yan. Kita niyo ang bahay kubo. So, ay, ay, ay. Andiyan na papa. Napapa. So, ayan. Join me sa kung paano natin pagandahin ang garden na ito. This is before. And abangan nyo kung ano ang ganap sa ating gardening days dito. Bye-bye!